Hello! Welcome sa aking munting hardin. Kukumustahin ko lang ang nagdaang bagyong Karding. Hindi ba kayo natakot na baka masira ang ating mga alagang halaman? Kasi ako natakot eh. Kaya ang ginawa ko, sinilong ko muna sila doon sa may parting may bubong, sa may dulo ng garahe. So, syempre, kahit naman siguro sino o kahit kayo, talagang sigurado naman na isinilong nyo rin yung inyong mga alagang halaman. <laughs> Kasi nga siyempre nakakatakot nga yung sinasabi sa balita na may malakas na padating na bagyo. Halaman talaga yung unang iniisip, ano, paano na lang yung bahay, yung bubong, baka liparin. <laughs> Or kung binabaha man. Pero dito naman sa lugar namin, sa parteng Bulacan, ah, hindi naman kami binabaha, malayo naman kami sa mga ilog. At yun, ah, salamat sa Diyos at wala namang nasira dito sa amin, sa mga, sa bahay, sa mga halaman. Kasi hindi naman din siya masyadong malakas. Kahit na sabihin na may, ah, signal number four dito sa kasama ang Bulacan, eh okay naman, hindi naman siya masyadong malakas kagaya nung nakakaraang bagyo na si Ondoy yata, <laughs> Ondoy yata yun, na talagang grabe ang lakas ng hangin. Ayun nga, sana yung mga, kayo din sa inyong mga, kung nasan man kayong lugar, eh sana eh okay naman kayo. Ah, sa ngayon, okay naman ang inyong lugar dyan na wala sanang nasalanta. So ayan, dyan nakalagay yung aking mga ibang halaman, yung mga rubber tree. So inalis ko muna dyan dahil nga may papadating na bagyo. Kaya ayun, nagpunta <laughs> na isilong ko muna sila doon sa dulo ng garahe. Ayan, nag-evacuate muna sila dyan. <laughs> Ayan. Kasi nga siyempre, yung balita na malakas na bagyo eh, signal number four kasama ang Bulacan. Kaya siyempre nakakatakot <laughs> din. Eh, ang lakas-lakas pa naman nun. Kaya ayan, nilagay ko muna sila dyan sa may bubong. Ayan, andyan muna sila sa mga gilid-gilid. Kasi nung nakaraang bagyo, hindi ko sila na, hindi ako nakapagsilong nun eh. Ang dami kong nasirang halaman. Ayan, <laughs> dyan sila.
Ang dami pang mga kalat-kalat. <laughs> Ayan, mamaya ayusin ko sila. So, ayan yung iba. Maliit lang kasi dito sa likod bahay namin eh. Kaya, ayan, siksikan <laughs> sila. So, ayan, may konting crotons, tea plant. Ayan. Ayan sila. So, itong andito, hindi ko na sila inalis dyan. Kasi may bubong naman dyan na nakasilong sila. Ayan. May konting aglo, philodendron. Ayan. Rubber tree, burgundy. Ayan, mga kung ano-ano lang na halaman. <laughs> Mga common lang. Pothos, giant, anthurium na dwarf, ayan. Mga philodendron, mga chipipay lang. <laughs> Peace lily, may konting aglaw, aglaonema, mga dieffenbachia, mga pothos. Ayan, nandiyan sila sa taas. Medyo madilim nga lang dito sa lugar namin eh, kasi hindi na masyadong nasisikatan ng araw. Nakakanlungan kasi ng araw eh. Hindi kagaya dun sa taas. Yung ibang aglo ko nilipat ko sa taas eh. Kasi sa umaga, naaarawan sila dun. Eh, dito kasi medyo lilim na. Ito yung aking juvenile na <laughs> monstera. Lumaki na, nagka-split na rin yung dahon niya. Ayan. Mga pothos din yung iba. Ayan, lumago-lago na din sila. Money tree doon. Ayan lang. Mga common na halaman. <laughs>
Ay, kaya lang ano, kung magkano ba yung isang metro lang ba na yung gagawin nila?
Hanggang dito na lang po ang video kong ito. Sana po sa susunod ay samahan niyo po muli ako sa aking munting hardin. At lagi po nating tatandaan na sa pagtatanim ng halaman, hindi lang po ang ating mata at ang ating sarili ang ating napapasaya. Bagkus, kapag marami po tayong halaman sa paligid, malinis po ang hangin na ating nalalanghap. At kung malinis at malamig ang hangin ng ating nalalanghap, ay malayo po tayo sa sakit. Yun lang po. Uh, maraming salamat po ulit. Bye-bye. God bless us all and keep safe everyone.